Good morning mga. So ito, may gagawin tayo dito uh, Toyota Avanza na Gen one, no? So problema ni Bossing dito pag nag-on ng aircon minsan. Ano yun sir, mga ilang oras yun?
Dali lang naman.
Mga thirty minutes.
Oo,
thirty minutes tapos ano pag namimreno, pag humihinto,
hindi. Una muna yun ang mangyayari oo, tapos yun nga 'pag Oo.
patay sindi. Pag ano ka, wala nang minor. Pag huminto ka, binitawan mo yung silinyador, mamamatay.
Oo, patay.
Yun. So yun mga boss ang problema, no? Nakita ko si throttle body, sobrang kapal ng dumi. Ayan, itim na itim. Tapos chinik ko na rin, nakita ko nga si valve cover gasket, may tagas. Kaya tinanggal ko itong mga spark plug. Nakita ko, puro naliligo ng langis mga boss. Si ignition coil, ayan no. Basang-basa ng langis yung loob niyan. Lahat yun. Pero ang mas marami yung three and four, no? Mas malaki yung ano ng langis. Kaya i-check ko na rin, baka mapapalit tayo ng spark plug. O, tapos ito, linisan natin. Common issue talaga na ito, ito mga boss, no? So, tingnan natin kung ano magagawa natin dyan. Uh, i-refresh na rin natin ito. Dahil linisan lang natin yan. Dahil matagal nang hindi na ano ni bossing yan. Kaya uh, baklasin muna natin, linisan. Uh, palit natin valve cover gasket, check natin spark plug. Tapos less throttle body. Okay, update ko kayo mamaya mga boss, no? Toyota Avanza yan na Gen one. So, nakalas na mga boss. Sa intake. Ito, linisan din siguro yan mamaya, no? Tapos yung ito na siya, yung uh, guma niya, matigas na. Tapos ito yung sensor, oh. Kita nyo. So, grabe na ang itim. Kapal na dumi. Tapos dyan. Puro carbon deposit na siya mga boss. Ayan. So, palinisan natin to. Palini patry mo natin linisan to, sir. Patry ko muna ang palinisan ito. Pag umubra, okay. Pero pag hindi, palit tayo. So, palinisan mo na mga boss. Ito na mga boss yung update, no? So, ayan, napalitan na ng valve cover gasket. Tapos yung throttle body, nalinisan na rin. Tapos itong intake, nalinisan na rin. So, problema niya dati na tumataas yung minor. Tumataas, tapos bigla na mamatay, naka-aircon pag uminit na. Pero ngayon, okay na. Ayan lang. Uh, linis lang sa throttle body, tapos yung ito, I E C B niya. Okay.